Itong ulam na ibabahagi ko sa inyo, palagay ko'y pwede na pong ipanghanda sa kaarawan ng bunso nyo, kaya naman anniversary ng nanay at tatay. Pwedeng pwede, masarap po ito at simpleng-simple lamang. Gisa muna tayo ng sibuyas. Sasama ko na po itong ating bawang. Pagka po luto na yung ating bawang sibuyas, ilalagay na po natin itong ating broccoli. Ito po'y isang buwig na maliit lamang ng broccoli. Meron kayong Knorr, isang kutsara pong Knorr liquid. Takpan muna natin sandali ha, at hayaan natin malanta-lanta yung ating broccoli. Isang minuto lamang. Oh. Lalagyan ko na po ng pamintang durog. Konti lang kung gusto nyo. Lalagay ko na po itong pinya. Ito'y pinya sa lata, mga kaibigan. Pero hindi ko ilalagay lahat ha. Pagkatapos ay yung ating pinyang juice, ilagay na po natin. Yun ay isang tasa. Ang laki po kasi nung nabili ko eh, oh. O siya, halo. Patisan nyo na po. 2 kutsarang patis. Bahala na kayong dumiskarte ha. Kung gusto ko yung may sabaw, maglalagay po tayo ng isa't kalahating tubig. Baka po mawala ng lasa, maglalagay po ako nito ha. Walang pilitan ha, kung gusto nyo lamang. Isang chicken cube, chicken flavor. Takpan po natin at hayaan natin kumulo. And dapat po ito eh matamis na maalat. Ayos. Diretso. O ito po'y backup lang ha, just in case kailangan natin. Isang tasang tubig at nilagyan ko po ng isang kutsarang cornstarch. Tunawin po natin yan. Baka gamitin natin mamaya, gusto natin eh malapot eh. O, pagkatapos po ng 2 minuto, o, kumukulo na, ilalagay ko na po itong ating siling pula. O, tapos ilalagay ko na po itong ating cream, itong ating all-purpose cream. Isang maliit na lata lang po ito. Baka gusto nyong gumamit ng gata. Ito po, ayos din. Hihinaan ko po ang ating apoy ng bahagya at baka makurta ng maigi itong ating cream na ginagamit. Pagkatapos ay ilalagay ko na po itong ating cornstarch tubig para lumapot ang sabaw. At pakuluan po natin sandali hanggang sa lumapot po ang sabaw. Totodo ko na siguro itong ating pamintang durog. Wala na ako, bibili muna ako. Dinagdagan ko pa po. Alagay ko muna itong ating manok. Ito po'y inihaw na manok ang ilalagay natin. O di po ba? Yan! O, halo, papatayin ko na po yung apoy ha. Yan ang ulam natin ngayon mga kaibigan, no? Tignan nyo nga. Ngayon, kung gusto nyo pong iprito yung manok nyo, ilubog nyo sa harina. Ayos din po yun. Ginawa ko na dati yun eh. Pero ito po'y inihaw para medyo healthy-healthy naman ang konti ang dating. Tapos! Ito na po! Mainit-init pa yan ha! Ito yung mga klase ng ulam na talagang babalik-balikan nyo. Pagka medyo nakakaluwag, lagyan nyo na po ng broccoli. Kung wala naman eh, ayos na rin. Kung pinya eh, okay na okay na. Basta damihan nyo po ng sabaw at ng maraming makatikim. Pati kapitbahay nyo. Diba? Yun. Ayos mo ba? Hanggang sa susunod po uli, bukas. Ibang ulam naman, mura tsaka madaling lutuin. Ayos! Ron Bilaro po.